Maiksi lang naman pero may kataasan din. Makayanan kaya natin ito, Kuya John? Tiwala lang at dasal. <laughs> Ha? Fresh ng Buko Juice. So, Buko Juice. Ito yung aming good morning. Oh, recovery ride namin ngayon. Recovery ride nung kahapon. <laughs> Alright. Dito lang kami sa malapitan. Sa bypass road. Doon na si paring Som sa Abukay. Doon na lang daw siya sasalubong sa amin. Lakas yata ng ulan kagabi, ano?
Ha?
Lakas ng ulan kagabi.
Hindi ko namalayan. Kasi nagising ako ng mga eleven. Tapos nakatu nag nag-net ako ng nag-net. Natulog ako siguro mga two o'clock na. Kaya kagigising ko lang ng four. Wala namang ulan nung gising ako.
Mm-hmm. Basa ang kalsada eh. Baka nung kahapon pa to, no? Wah! Gusto pang sumalubong ni Jaguar. Mga aso dito, walang takot. Kaya maraming pupo sa kalsada. Dito ang tambay ng mga aso.
Parami ng parami yung mga tindahan dito sa gilid, oh. Bago lang tong mga halaman, oh. Ganda rin kasi maraming nagkaroon ng hanap buhay. Yung mga naninirahan dito, karoon ng income. Simula lang to nung lockdown. Kasi dito na nag-exercise yung mga tao, nagbabike, jogging, walking. Kaya pagkatapos nila mag-exercise, dadaan sa mga bukuhan, magre-refresh. Kaya malaking tulong. O yan, umpisa na ng paakyat. Ah, mga ano lang to, one hundred meters. Ang April at May, inaraw-araw namin to dito. Minsan dalawang balik pa dito sa bypass. Eh, meron itong six kilometers dulo to dulo. Kaya dito tayo na-practice. Yun. May grupo dito. One family. Gandang banding nila. Biking. The whole family are bikers. Yan ang maganda. Nagkakaisa ng hilig, ng hobby. Okay. May konting pababa naman dito. Hirap lang dito. Yan sa baba. May basura. Eh, wala na. Buti na lang. The other week, nagkalat pa yan. Himala. Ilang buwan yan dyan na stock. O meron pa. Bago na naman yata yung tapon dyan.
Oh no!
Kulang na tayo ng hangin. Ha! Recovery. Kaya tayo akyat. Ito na yung pang-pinali dito. Maiksi lang naman pero may kataasan din.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small.
Yun.
We can sit together. It's so beautiful. You and me, we meant to be
Ito tayo dito sa tuktok. Dito yung sumbahan ng...
in the great outdoors,
Yan na. Naririnig na tayo.
forever free. Ah, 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 ah.
Ayun.
Sometimes you need to go and take a step back
Marami na. Parami na ng parami sila. <laughs> Dati hindi yan ganun.
to see the truth around you.
Okay. Dito muna tayo. Go ulit kami, go. Diretso kami sa Santa Fe, sa bukid.
From a distance you can tell.
Sa bundok.
Ah, ah, you and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.
Wow, ang lamig! Ito ang masarap dito. Dito sa papuntang Santa Fe. Marami kasing mga puno sa gilid eh. Kaya ang lamig sa umaga. Yan nga, oh, may fog pa sa unahan.
Yan. Ang masarap pag may pababa. Woho! Haha. May nakikita na akong palatandaan. Pag nakikita na natin itong kabahayan, itong housing dito, ang kasunod, may matirik na akyatin. Ha ha ha. All right. O yan o. Kitang kita. Walang daya. Ha. Ito na, umpisa. Ha! Parang wala na yata akong power. Makayanan kaya natin ito, Kuya John? Tiwala lang at dasal. <laughs> Ha? May hangover pa kami nung kahapon. Na long rides. Tapos kanina, bumelo tayo sa bypass. Didiretso pala dito. Sige lang. Ang makaya lang ng tuhod. Tingnan natin. Oh. Ha. Sagad ng kambyo dito pa lang. Sige lang. Ha! Bakit ang sama ng tingin mo? Nakala mo sa amin, mga akyat bahay? Mga akyat bundok lang kami. <laughs> Ha, joke lang. Nako. Ha. Kuya John, andyan ka pa? Nawala yung nasa likod mo. <laughs> Hindi ka na makasalita. <laughs> Dito si Kuya John sa likod.
Mga ilang linggo anong hindi tayo nakaakyat dito, ano?
Months.
Months. Lagi lang tayo doon sa patag eh. Dito ang may challenge. Ha. Yan si Kuya John, oh. Sige, overtake.
Ayoko na.
<laughs>
Ayoko na umaray.
Ayoko nang umaray. Sagad din ng kambyo si Kuya John, oh. Ah. Huwag kayong mag-overtake na pababa. Nandito kami. Ha. O yun. Lapit na. Ilang kadangkal na lang. O yun. Survive. Kala ko magtutulak na ako. Ay, pababa naman tayo. Balik agad si Kuya John. Balik na rin tayo. Dahan-dahan lang tayo. Tayo katulad dun sa mga naka-road bike. Ha! Dito na ulit sila. Ayoko na. Ayoko na sa'yo.
Ha.
Kaya ko ng maray. Ay ba?
Labas lahat.
Dati nga, pinagpapawisan sa bike.
Sino?
Oh. Pati braso ko, pinagpapawisan. Bihira ito. Kailangan pala talaga may Red Horse gabi-gabi.
Ha ha. Sige nga yung jeep, hirap. Wala yan sakay. Ayos, matitibay hirap, brother. <laughs> Ha. Pati nga ang motor, hirap dito makyat. Picture-picture kami dito sa magandang trail.
Pwesto.
Okay. Oh. Nagsisit up si Kuya John. May nagpicture-picture din ng mga kapadyak natin, oh, nandun sa taas.
Late.
Ha?
Late.
Late ano?
Late upload.
Late reaction?
Mm-mm. Kainis.
Paano? Naka-thumbs down na, hindi na up. Ay, go na kami ulit, go. Balik kami ng bypass. Bubulalo? Wow, ang pait.
Silot para diretso pupo.
Silot. Fresh ng buko juice. So, buko juice. Ito yung aming suki dito. Tuwing dito kami nagpapadyak sa bypass. Dito kami sa Elmer Fresh Buko. Sarap kasi dito. Sarap ang simoy ng hangin kasi yung kaharap. Kaharap ay gubat, kakahuyan. Kaya masarap dito ang hangin. Malamig pag umaga.